So, good afternoon guys. Welcome to PARACALE AIRSOFT TACTICAL PHILIPPINES, Samar, Catbalogan. So, adi babatunon na nato na napakiana nga aton bag-o nga newbie, nag-airsoft. Napakiana kaya nga. Kaya ano kuno sir ang unit, an adi nga kuan, outer barrel kuno naalog. So ini sir talaga yung nga outer barrel, normal po niya nga naalog. Bisan po hangod na pusil, naalog po tiya. Depende na lang po sir kung yan imo outer barrel, i-fixed outer barrel mo nga pan-upgrade. Kaya di na talaga tiya maalog. Normal po tiya sir maalog. Bisan po sir haungod na pusil. Normal po tiya sir nga naalog. Depende na lang po ito sir kung nan imo ginkuha nga unit is fully upgraded na po. Di rin na yan naalog. Naka-fixed outer barrel na po. Kaya mo kasi yung unit nga tinatawag nga nga ginagawa sa manufactured, naka-upgrade na. Fully upgraded na, fixed outer barrel na talaga ya. So, ano naman po ang tinatawag nga cybergun. Desert Eagle, made from Taiwan po niya. Amo po ini hindi rin na naalog nga kuan kay ano niya gud ini talaga kuan, naka fixed barrel na gud niya oh. Hindi gud niya maalog kay fixed talaga niya, naka, nakabutang na talaga tiya. Panmalakasan po niya unit sir. So ang gamit naman ini is C O two. Duha po nga klase ang C O two. Ay ini ha, nare-refillan, pwede ka maggamit ng gas. So adi naman po ang C O two nga disposable. Amo pa din C O two. Amo pa niya. Amo pa niya ang C O two. Ini panmalakasan na niya. Makusog talaga niya ha, mga normal lang ano. So amo pa niya nga unit para mga nagbibilingan makusog. PARACALE AIRSOFT TACTICAL PHILIPPINES, Samar, Catbalogan. Thank you.